Hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, pindutin lamang po ang subscription button at notification bell para ma-update po kayo sa mga video nating ina-upload sa channel na ito. Ito po ang bayan ng Ibajay na kung saan ay sakop ang Barangay Agdugayan na kung saan nakatira ang ating subject na ito. Andito po tayo ngayon sa isang barangay na kung saan ay meron po tayong pupuntahan na isang taong kahit sa kabila ng kanyang kapansanan ay marami siyang nagagawa. Doon po tayo nanggaling sa gawing yon, doon po yung pinanggalingan kong barangay. Yung area na yan, doon po tayo papasok. Galing po tayo dito. Ayan, para dito po. Papunta po doon. Hi, ma'am. Morning. Sa'yo kanina, ma'am. Saan banda yung bahay niyo po? Dito? Oo. Thank you, ha. Halos na malapit na po tayo sa bahay ng ating subject at dito na po at naglalakad na po ang inyong lingkod. At nakita kaagad natin yung ating lugar na nais puntahan. So nagtanong-tanong po tayo dito sa mga kapitbahay nila at naituro nila ito ng maayos. Kaya nag-proceed kaagad ang inyong lingkod doon at sa kabila ng ating pagpasok ay <laughs> natakot ako dahil may mga aso, ang daming aso dito sa lugar. At medyo makipot yung daan papunta doon sa kanila kasi nga may mga kabahayan na. Eh, yan ba nang daga, kaya mo daw umakyat ng ano nung eh, ng niyog?
Sanggutan.
Sanggutan? Sining sanggutan ya karabanda?
Halos binit karsada ho.
Ano imong pangalan nong?
Julito.
Julito Javier.
Javier.
Iya katang ginunga sa Agdugayan?
Oo.
Tubong Agdugayan gid mat imo. Pila yung edad makaron?
67.
Senior citizen ka na rin pala, pero mo 67, nakakaakyat pa ng ano, ng niyog. Si Nong Huling Javier. Dito po sa Barangay Agdugayan, 67 years old na po siya. Pero nakakaakyat pa siya ng niyog. Ano pa ang kaya mong gawin nong bilang ano?
Ga-obra ko na ano, gapamawod.
Gapamawod niya ron yung pakarao. Ito, yung ginagawa niya, kaya niyang gawin yan, oh, yun, oh.
Oo,
Siya ang gumagawa daw niyan.
Ara, anong balang payag karon, ho?
Ano nga payag raw?
Payag ra, imaw makaron
Oh, ito pala yung isang bahay kubo na siya din ang may gawa. Dito po ako ngayon sa Barangay Agdugayan. Yan po yung bahay ni Nong Huling Javier. Ito po yung bahay nila. Ayan, oh.
At dahil na rin sa kagustuhan ni Manong Juling na maipakita ang kanyang kakayahan, ipinakita niya po sa inyong lingkod ang kanyang paglalakad sa lugar na kung saan ay talagang kabisado na niyang nilalakaran dahil dito siya dumadaan madalas. At sinundan ko po siya at pinakita niya na kaya niyang maglakad gamit lamang ang kanyang tungkod. So yan po, nakikita natin naglalakad po siya papuntang kalsada na kung saan ay araw-araw niya po itong ginagawa, at kapag pinupuntahan niya ang kanyang tinatawag nating sa Aklanon na sanggutan o yung kinukuhaan ng tuba, yung puno ng niyog. At yan nga, makikita natin na talagang tinawid niya ang kalsada gamit lamang ang kanyang tungkod.
Ga panuba.
Gapaluba, nagabago.
Di ga bagot, kiniklining niya yung ano, yung pinakabulaklak ng niyog, binabawasan niya yan para magtuloy-tuloy yung tulo ng tuba.
Nagaputol ng butay.
Oh, biro mo yan, oh, may sa edad niyang 67 years old, makikita natin na may nararamdaman na rin siya. Pero nagsisikap siyang gawin ito dahil isa ito sa pinagkukuhaan niya ng kanyang araw-araw na pagkakitaan para lamang magkasurvive sa buhay.
Bulubundukin pong bahagi ng barangay na ito.
Gagayan.
Barangay Agdugayan, Ibajay, Aklan.
Uy, tama.
Ayun. Ano masasabi mo to doon sa kay Lolo?
Magaling siyang umakyat.
Magaling siyang umakyat.
Oh.
Ano pa yung ginagaya niyang gawin?
Mag ano ng mga kahoy
Yung nagsisibak siya ng kahoy?
at nag-iigib
Saan siya maigib ng tubig?
diyan sa Gripo.
Ah, doon sa baba. Doon sa ibabang bahagi na yon. Hawak mabuti nung ha.
Tanay yun nun.
Sanay talaga siya, ano? Kinuhaan ko ng close-up ang mukha ni Manong Huling dahil gusto kong ipakita po na talagang puro puti na yung mata niya, na wala talagang totally na bulag talaga siya.
Upo po tayo doon sa bangko.
So nakuha daw niya ang ganitong kapansanan nung siya'y maliit pa dahil lamang sa sakit na tikdas at hindi naagapan ng kanyang nanay o kanyang magulang.
Ito lang, dito lang nang. May bangko dito sa labas.
Dun sa kanyang kwento, sa dala na rin siguro ng kanilang kahirapan sa buhay kaya't hindi siya naisugod sa pagamutan.
Upo kayo, upo lang kayo dyan.
Ano pong ano nyo, masasabi niyo po dito sa ano kay Nung Huling?
Maano naman, maano yan, masipag.
Masipag siya ha. Talagang may asawa po ba siya?
Wala.
Ah, binata talaga siya.
Binata yan.
Since na hindi talaga siya nakapag-asawa.
Sinang maisti patay mo, nagmakaron.
Nagkamasakit mat makaron.
Hindi.
Ah, sabi nga niya, tikdas eh, tigdas.
Tipdas.
Tikdas gani. Aron.
Oh.
3 taon na yata eh.
Ano niyo po siya, Nay?
Kapatid niya.
Ah, magkapatid po kayo.
Kapatid ko, Adelpa.
Ano pangalan niyo po, Nay?
Javier Ventura.
Adelpa Javier Ventura. So, kayo po ang kasama ni Manong Huling dito sa bahay.
Yung pagpakain ko diyan sa bahay, eh, dito siya natutulog.
Ito yung pinakabahay niya talaga.
Yung bahay niya talaga, gusto niya may bahay siya kahit
Na para
Oo.
maliit lang.
interkota ay walang pera.
Oo.
<laughs>
Kulang pa. Dito po talaga siya pinanganak sa bayan na to, sa lugar na to, Dugayan.
Oo. Oo, dito talaga sa lugar na ito, sa Dugayan.
Dugayan, no. Nong, pwede ka magsalita kung anong, magbigay ka ng konting mensahe para sa mga katulad mo ba na may kapansanan sa mata.
Ay ano nga, ay kan ko ba?
Ano maambag mo kanda?
Ay kung ano man randa nga ka kung ano randa nga ka nga pagkuperka sa ako nga kung may na, katigo man sila magtrabaho ay
Tularan nila.
kung magaya nila kung sa ako nga ginagawa ay gayahin na nila.
Nagsikap.
Habang nag-uusap kami ni Manong Huling, nakita ko yung kanyang determinasyon na gawin ang kanyang mga ginagawa dahil na rin siguro sa kahirapan ng kanilang buhay. At ayon nga sa kanya, ang masasabi niya sa mga kagaya niya ay kung kaya nilang gawin ay gawin nila ang bagay na magagawa nila at pag-aralan. Kahit sa kabila ng kanilang mga kapansanan ay magagawa nila ang hindi karaniwang nagagawa ng mga kagaya nila.
Kita may kitaan man bisan may 5 piso kitang bato nun.
May income.
Matagal na yan nangangarap na magkaroon it <clears throat> mapansin ba siya ng mga katulad ninyo.
Oh.
Mayroon nga nagsasabi na sana nga mapansin ka naman ng taga GMA ko, no. Kaya katulad niya, nag-iisa lang din, wala namang pamilya.
Pamilya.
O, ay, mahirap din para sa kanya na sa <clears throat> kanyang mga pangailangan, eh, wala.